Sa mga pangenot na bareta, Rank 1 Regional Most Wanted Person sa Bicol, arestado sa Masbate. Apat irido sa duwang magkasuhay na diskwido sa tinampo sa Masbate asin Camarines Sur. Kaunan sa Naga City, hinabonan. Fire incident sa Bicol, naglangkaw. Asin, Business One-Stop Shop sa Castilla, Sorsogon, liwat na uminarangkada.
Maray na hapon, Biyernes, Enero 5, taong 2024. Uni na ang mga baretang Tatak Bicol. Madadangog man ang mga baretang ini sa 88.7 Radyo Oragon Catanduanes, asin 90.7 Radyo Oragon Legazpi. Sa detalyes, 18 anyos na babayi na rank 1 Regional Most Wanted Person sa Bicol, naaresto na kan otoridad sa Masbate. Si May Arango sa detalye.
Himas rehas ngunyan ang 18 anyos na regional most wanted person kan Bicol na si alias Julie matapos na maaresto pasado alas 7 nin aga kasudma sa Barangay Salvacion, San Fernando, Masbate, kan pinagsarong puwersa kan Magallanes Municipal Police Station, Sorsogon Police Provincial Office, Regional Intelligence Unit Sorsogon, asin kan San Fernando Municipal Police Station. Sigun kay Police Captain Edwin De La Fuente, officer in charge kan Magallanes Municipal Police Station, taong 2020 kan magadan kan sospek asin kan ka-live-in partner kaini ang tagsadiri kan pigrerenta nindang harong sa Sorsogon, na nagugat sana sa dai pagkakasinabutan.
Matagal na po namin yan minomonitor kung saan talaga nagtatago. Kaya lang, hindi po namin mahuli-huli kasi magaling-magaling tumago talaga, ma'am. Kaya nung nagkataon na naibigay sa amin ang impormasyon na nasa Masbate yun, sa bundok ng Masbate, sa may Ticao, eh agad po kami lumuwas ng Masbate para lang po i-serve sa kanya yung kanyang aresto.
Naampang sa kasong 2 counts of murder ang sospek na daing rekomendadong piyansa na sa presente ang nakakulong na sa Bureau of Jail Management and Penology Sorsogon. Mantang inot naman na nakulong ang live-in partner kaini huli sa ibang kaso.
Ang gusto ko lang, ma'am, iparating sa ating mga kababayan, lalo na sa bayan ng Magallanes, kung sino man yung mga nanay dyan, mga tatay, kamag-anak, tiyahin, tiyuhin, na may kapamilya na matagal nang nagtatago sa batas, matagal nang hinahanap ng batas, matagal nang wanted ng batas, na kung maaari lang po, eh, makipag-ugnayan na lang kayo, makipagtulungan na lang kayo sa amin, na hikayatin nyo na sumuko, sumuko na lang sa otoridad kasi hindi na po ito ang panahon para po tayo magtaguan. Hindi na rin po ito ang panahon para po tayo ay magtumago.
Tumago, takasan natin yung ating problema, yung
Mientras tanto, labi man subot ang kaugmahan kan pamilya kan mga biktima, huli ta sa makalihis ang pirang taon, nakua na ninda an hustisya. Para sa mga baretang Tatak Bicol, May Arango.
Tulo irido sa banggaan nin duwang motorsiklo sa Masbate, mantang lalaki irido man kan ma-hit and run sa Camarines Sur. Si May Arango sa detalye.
Irido ang tulo ka tawo makalihis na madiskwido sa piglulunada na motorsiklo pasado alas 11 nin aga kasuodma sa tinampong sakop kan Barangay Poblacion 1, Mobo, Masbate. Sigun kay Noli Kasidsid ka Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office, tulos nindang ipigdara sa Provincial Hospital ang tulong persona na enterong lugadan asin may mga bari sa lawas.
Kabangga kasi biglang liko yung isa kasi nakita niya may heavy patrol na may checkpoint. Ganun po. Ako po, marami din accident dyan na area. Ang ano namin, kasi strict naman ang kalsada, pero maraming nagdisgrasya dyan.
Kabali sa tulong lugadan ang mag-ama na gikan sa banwaan kan Barangay Magsaysay na pasiring kuta sa kasentrohan. Alagad basang subot na suminulpot ang sarong motorsiklo na nauli sa nasambit na diskuido.
Ang advice lang namin sa mga motorista, dapat dahan-dahan lang magmaneho.
Mientras tanto, irido ang sarong lalaki sa Pamplona, Camarines Sur, makalihis na mahit and run sa Maharlika Highway sa tinampong sakop kan Zone 4, Barangay San Ramon pasado alas 8:30 kasubanggi. Sigun kay Fire Officer 1 Ian Rivera kan Bureau of Fire Protection Pamplona, vehicular accident ay pig-report sa saindang istasyon na nangyari. Hasta sa naberipika nindang na hit and run ang biktima. Natulos man nindang ipigdalagan sa ospital, katuwang ang sarong personahe kan Land Transportation Office.
Bali po nung nadatnan namin ay sini-CPR po ng LTO personnel. Tapos po wala, no pulse and no breathing din po siya. Yun, nung wala pa po yung ambulansya, sini-CPR pa din po siya. Nag-a-assist po kami. Tapos yung mga sugat po ay in-applyan namin ng first aid.
Katakod kaini, patanid kang otoridad, urog na sa mga pedestrian magin sa mga driver, maging masirigbat nganing mayong buhay na nasasayang. Para sa mga baretang Tatak Bicol, May Arango.
Nagkapirang person of interest na pigtutubudan na nasa likod kan nangyaring panghabon sa sarong kaunan sa Naga City, pig-iimbestigaran na kan otoridad. Si Jennifer Pulinar sa detalye.
May person of interest na ang kapulisan sa nangyaring panhahabon sa sarong pansit restaurant sa Panganiban Drive, Barangay Concepcion, Naga City kan nakaaging Martes. Sa mga litratong ini, mahiling ang mga pasang parte kan entrance glass door kan kaunan na pigtutubudan na nilaog kan mga mahabon pasado alauna hasta alas 3 nin maagahon. Sigun sa station commander kan Police Station 2 kan Naga City Police Office na si Police Major Joe Billionar, posibleng bako sa nasaro ang nasa likod kan panhahabon. Nagluluwas man sa investigasyon na kabisado kan mga kagibo ang pasikot-sikot sa nasambit na kaunan.
Dito sa akin, eh, ngayon lang to, ano, so para seasonal na nagkataon na, ano, so kaya nga sabi ko, ito isolated cases naman to, na ganitong kaso, and yung tinitingnan naman natin dito, suspect is talagang halos kung mga ano natin, yung mga paulit-ulit na lang na mga personality na gumagawa ng ganitong krimen. Sa ngayon po, wala pa, but continue, sabi ko po nga, sila yung pinapa-inventory namin, ano, sila yung pigpapaano namin, mag-declare sila kung ilan talaga yung mga property, ilan talaga yung mga nawala sa kanila, para at least makapagbigay kami ng konkretong detalye about dyan, ano. Kasi ito naman is ready for filing naman ito in court anytime. Naghihanap lang kami ng mas matibay na mga ebidensya just to ensure na talagang makukonvict itong suspect natin.
Pasado alas 8 nin aga kan mai-report sa kapulisan ang insidente kan nagkapirang concerned citizen. Napag-araman man na may CCTV camera sa laog kan kaunan, alagad ini ang dai man naggagana na. Alagad sa tabang kan mga CCTV camera sa kataraid na establishmento, nahagop ang posibleng mga kagibo, na pigtutubudan ng mga residente man sana kan nasambit na syudad.
Sa mga owner ng establishment within the Naga. So sa akin lang, be sure yung sana ay maganda, maganda yung kanilang ano, padlock or lock ng kanilang mga establishment. At the same time, yung CCTV na ini-implement, is putting of CCTV na ini-implement ng city bago sila makapagkuha ng permit, sana maano nila, maholistic, magawa nila o kaya makakomply sila. Kasi itong nanakawan natin, nakita natin na yung wala sila sa CCTV nila is malfunction, ano? So, hindi gumagana. So, nahihirapan tayo pagdating sa ganitong investigation. So, sana naman doon sa mga establishment ng ano natin, so maging aware din sila na huwag nilang bigyan ng pagkakataon yung mga magnanakaw.
In kasong mapatotoohan, mahahampang sa kasong robbery ang mga kagibo. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Jennifer Pulinar.
Business Name Online Registration pig-uopresir kan DTI sa mga negosyante sa rehiyon. Ano ang obheto kaini? Aramon sa report ni Regine Bue.
Sarong taon na ngunyan, puon kan buksan ni Nanay Carmela an saiyang pet shop. Antes mag-operate, ininot niya munang tapuson na ang mga rekisitos ngani maging lehitimong tindahan nin pet food asin pet accessories sa Albay. Storya niya, haros 2 bulan man siyang hands-on sa pag-asikaso kan mga rekisitos, arog kan pagpaparehistro kan saiyang business name sa Department of Trade and Industry. Antes kaya maisyuhan nin business permit, kinakaipuhan na rehistrado na an ngaran kan sarong bubuksan na negosyo sa DTI. Aminadong mapagal ang pagpabalik-balik sa ibang opisina kan gobyerno ngani sana mag-follow up, alagad kaipuhan nanggad daa ining tiyagaan sa ngaran kan negosyo.
Hiningan muna ako three names. And yung so tatlong pangalan na ito, check muna nila if it is wala pa sa listahan nila. So, nung nag-come up ako before is yung Perfect Post, Pet accessories and ano. So kasi since that time na ano, wala pang kasabing, wala pang name sa DTI. So na-approve agad yung ano. So
Sigun kay DTI Bicol Consumer Protection Division Head Ruben Sumbon, ngani matabangan ang mga negosyante siring ni Nanay Carmela, igwa sindang pigo-opreser na Online Business Name Registration System o BNRS. Katunayan, 4 na taon na ang nakaagi kan ini an saindang ilunsar. Aminado si Sumbon na dikit pa sana ang nakakapag-aprobitsar kaini, huli ta dikit pa man sana ang nakakaisi. Sabi niya, sa tabang kan BNRS, mas mapapadali para sa mga aplikante ang pagpaparehistro kan saindang business name.
Again, ang bako permit samuya, business name registration. Ang business name registration certificate na pig-issue kan DTI, ini po ang kaipuhan ninda para makapagpuon sila kang negosyo. Warang business name registration kung single proprietorship, di sinda makakarehistro sa, di sinda makakuha ni mayor's permit kasi saro sa mga requirement ka mayor's permit or business permit, ining business name registration ta.
Bukas man giraray ang DTI Bicol o ang saindang provincial offices magin ang saindang mga negosyo center para sa mga walk-in applicants. Alagad sigon kay Sumbon, mas magian ang BNRS. Maski kaya ang pagbayad sa registration, online naman.
Igwa na po kitang online business name registration system. So no need na po sila magdigdi sa opisina or sa DTI provincial offices kung igwa silang access kay itong internet, bnrs.dti.gov.ph. It's a user-friendly na business name registration system. End-to-end transaction from registration up to payment, up to makukuha ninda. So a certificate of registration ninda through duman sa email address na ikakag nila duman, i-email sa certificate ninda. So they can print maski pirang pedaso ang gusto nindang i-print na kaipuhan, kung saan pa nindo kaipuhan na agency, pwede na sila mag-print.
Katakod kaini, nangapudan si Sumbon para sa mga negosyanteng mabukas nin bagong negosyo na amayan ang pagpaparehistro sa saindang opisina asin dai na makisabayan pa sa registration rush na antisipado na nindang maruso sa primerong kwarto kan presenteng taon. Mientras tanto, nagpapadagos man ngunyan ang Business One-Stop Shop kan ahensya na nakataltag sa maniba-ibang runa kan rehiyon puon kan Enero 2 na obhetong makapagtao nin mas mahiwas na serbisyo sa gabos na negosyante sa Bicol. Kabali sa pig-oopreser na aktibidad ang Business Name Online Registration, Business Permit Renewal asin iba pa. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Regine Bue.
Fire incident sa Bicol naglangkaw. Asin Business One-Stop Shop sa Castilla, Sorsogon, liwat na uminarangkada. Yan asin iba pang bareta sa samuyang pagbabalik.
Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway. Naghahanap ka ba ng trabaho? Marunong ka bang mag-shoot ng video? Eh, mag-edit? Magaling ka ba sa social media? Willing ka bang matuto? Graduate ng journalism o may alam na sa media? Apply na, dahil naghahanap kami ng videographers para sa Camarines Norte, Sorsogon, Camarines Sur, Catanduanes at Masbate. Ipadala ang inyong resume sa actioncallcenter@gmail.com at maging pinakabagong miyembro ng aming team. Tara na! Apply na!
Sa tahaw kan pandemya, sa ibong kan makukosog na bagyo, asin pag-alboroto kan bulkan, nungka niya kitang pinabayaan, sa panahon man nin pagtios o kaugmahan, an mapagpadabang manto ni Inang Peñafrancia, danay tang namamatean. Siring man kan satuyang sadiring partido sa Kongreso, an Ako Bicol Party List, katabang na, kasurog pa.
Nagbabalik an Ako Bicol Online TV. Insidente nin kasulo sa Bicol naglangkaw nin 21.9% sigon sa otoridad. Si May Arango sa detalye.
Naglangkaw an insidente nin kasulo sa rehiyon kan nakaaging taon. Ini an inihayag kan tagapagtaram kan Bureau of Fire Protection Bicol na si Senior Inspector Edgar Tanahura. Sa datos, total na 749 fire incidents an naitala kan ahensya, poon kan Enero hasta Disyembre 2023. Halangkaw ini nin 21.98% Kumpara kan taong 2022 na uminabot sana sa 614 insidente. Nangingenot sa kausa kan mga nangyaring kasulo iyo ang problema sa koneksyon sa kuryente. Sinundan kan napabayaang pigluluto asin paggamit ng depektibong appliances asin mga octopus wiring.
Ang nakikita namin na factor kung bakit tumaas yung ating sunog is yung, yun na nga po, pumunta na tayo doon sa panahon na kung saan nakakalabas na lahat, wala na tayong restriction, and then yung ating mga kababayan ay minsan lumalabas, minsan naiiwanan na nakasaksak yung mga appliances, nakakatulugan. So yun po yung ating nakikitang factor dahil nga po sa pagluwag. Dahil nung i-compare natin ng 2021 na 2020, talagang mababa yung ating fire incident.
Dugang pa kan tagapagtaram, kadaklan sa mga nasulo iyo ang kaharungan. Probinsya kang Albay ang nangingenot sa may pinakadakol na naitalang kasulo, mantang ang pinakahibaba iyo ang mga nasa island provinces sa rehiyon.
Ang lagi lang naman po paalala ay dapat po tayo ay maging aware and dapat po gawin din natin yung part natin sa community as kumbaga participating na group dahil hindi po natin maiiwasan ang sunog kung yung mga BFP personnel lang po ang gagawa ng parte nila.
Katakod kaini, asigurasyon kan BFP Bicol, mas papahiwason pa ninda an saindang information dissemination. Padagos man daan nindang papakusugon ang saindang gigibuhon na mga kampanya kontra kasulo, arog kang Oplan Ligtas na Pamayanan. Mientras tanto, sarong semana makalihis ang pagsandi kan taon. Duwang insidente na nin kasulo an naitala sa rehiyon. Para sa mga baretang Tatak Bicol, May Arango.
Zero fire incident naitala kan BFP Castilla sa pagsabat sa Pasko asin sa bagong taon. Mas pinahiwas asin mas pinakusog na kampanya kontra kasulo. Naging epektibo subuot. Si Nomer Corporal sa detalye.
Maugmang pigiras kang Bureau of Fire Protection sa Castilla, Sorsogon, na mayo sindang naitalang insidente ning kasulo sa pagsabat kan Pasko asin bagong taon. Sigon sa Fire Marshal kang istasyon na si Senior Fire Officer 4 Romel Rebua, resulta ini kan mas pinakusog nindang kampanya kontra kasulo. Sabi niya, dakula ang naging ambag kan mga residente asin kang lokal na gobyerno sa akomplishmento nindang ini. Inumaw man ni Rebua an espersos kang saindang LGU sa pagbabawal kan pagpapabakal asin paggamit ning paputok sa saindang banwaan. Dugang pa niya, antes pa an paglaog kang Disyembre, puga-puga na sinda sa pagrekorida kan 34 sakop nindang barangay. Ngani maggiras ning fire safety tips sa mga residente.
Mahigpit na ipinagbabawal ni Mayor Bong yung pagtitinda ng mga paputok. Kaya Yung naging assessment namin dito nung bagong taon ay napakaganda dahil wala kami masyadong naging problema, wala kaming sunog, kahit vehicular accidents ay wala kaming naitala nung bagong taon.
Mientras tanto, solamenteng ang nangyaring kasulo sana sa Castilla Port ang naitalang dakulang fire incident sa banwaan kang nakaaging taon. May nagkapira man na insidente alagad ini ang non-index fire o itong sadit na kasulo sana man.
Pakatandaan that fire safety is everybody's concern. Hindi lang po concern yan ng tanggapan ng tagapamatay sunog, kundi maging tayo bilang mga responsableng mamamayan ay magsikap tayo, maging paigtingin natin yung pag-iingat sa sunog para makaiwas tayo sa anumang mga sunog na malalaki at mailigtas natin ang ating mga ari-arian at buhay ng ating mga pamilya.
Mientras tanto, pigmamaniugot man ngunyan kang istasyon na magkaigwa ning substation sa mga puwera nindang barangay, ngani na mapadali ang saindang pagresponde, bako sana oras ning kasulo, kundi sa anuman na emerhensya. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Nomer Corporal.
Taunang Business One-Stop Shop kan Castilla, Sorsogon, liwat na uminarangkada. Mga negosyante sa banwaan, duminagsa. Si Danica Garcia sa detalye.
Amay na nagpasiring sa Castilla Municipal Hall Building sa Sorsogon si Tatay Jerry Salomon kan Barangay Dinapa, Castilla. Ma-renew kaya siya kan saiyang business permit. Alagad kumpara sa nakatoodan, mas mapapadali daa an saiyang pag-renew ngunyan huli sa Business One-Stop Shop na pig-oopreser kan saindang lokal na gobyerno para sa mga siring niyang negosyante. Tagsadiri nin sarong hardware store sa banwaan si Tatay Jerry. Istorya niya, ini an saiyang primerong pagkakataon na maaprobitsaran an nasambit na programa. Bintahe ini para sa saiya, huli ta dai niya na kaipuhan pa daa magpasiring sa kun sain-sain na opisina de gobyerno para ipaproseso an man iba-ibang rekisitos.
Ngayon talaga madali, ta nagkuyan sinda kanda kaining one-stop shop. Kaya madali, sunod-sunod talaga.
An negosyanteng si Tatay Lester, saro man sa mga nag-aprobitsyar kan programa. Siring kan mga kapwa niya negosyante, ugma siya na may siring na espuwersos an saindang mga LGU.
Dapat pa, no, ang negosyo, dapat legal talaga. Kasi pag mga illegal, as pag legal pa, no, may mga suporta ang government sa mga negosyante. Para safe naman ang negosyo ta.
Sigon sa Business Permit and Licensing Officer 2 kan Castilla na si Lori Jane Exija, obheto kan saindang Business One-Stop Shop na maparikas an saindang pagtaong serbisyo sa mga negosyante sa saindang banwaan. Katunayan, taon-taon suboot ninda ining pigkokondusir. Apwera sa mas marikas na serbisyo, obheto man kaining mailikay an mga negosyante sa mga iligal na transaksyon. Presente sa pigkondusir na One-Stop Shop an Municipal Health Office, Treasurer's Office, Municipal Environment and Natural Resources Office, Engineering Office asin BFP.
Iniimbitahan ko po ang lahat ng mga business owner na sana i-register nyo yung business nyo para po ma-secure ang business name and business nyo.
Kan nakaaging Martes, Enero 2, kan puunan an aktibidad, asin madurar hasta sa Enero 30. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Danica Garcia.
Asin yan an katiriponan kan mga baretang Tatak Bicol. Ako si Jen Nunez. Salamat asin happy weekend!